So hello guys, yan at maulan na naman ang gabi. Gabi-gabi na naman inuulan dito sa part ng Santiago. Ewan ko lang sa ibang lugar. Yan at umuulan na naman siya. Bale, hindi pa pala ako umuwi guys kasi wala pa si ano, hindi pa lumalabas sila misis sa Robinson. Mga ano pa, 9 pa, 9:15 ganun kasi alas 8 pa lang ngayon eh. Closing kasi ng Robinson yung uwian niya guys. Uwian nila. Kaya dito muna ako sa parang ano namin, shop namin. Bali wala akong kasama dito guys. Ewan ko kung saan nagpunta yung mga kasama ko dito. Baka lumabas siguro sila at kumain. No. Hindi ko rin namamalayan na ano eh. Hindi ko namamalayan na umalis sila. Yan guys, kung naririnig nyo. Maulan na naman. Mag-isa ko lang dito guys. Naghihintay ng ano. Wala. Naghihintay ng oo. Naghihintay ng oras. Yan. Labas muna tayo guys. Kasi maraming lamok dito sa kwarto eh. Ayan. Ayan. Wala sila, umalis sila. Yung mga sasakyan ba ditong ginagawa. Ewan ko kung saan sila nagpunta. Ito lang muna ako guys. Magmumuni-muni. Patay ko muna ilaw dito. Sa kwarto. Ayan pala guys, nag-electric fan ako kasi malamok. Malamok dito sa labas. Baka maya-maya pa yung mga yun. Baka abutin sila ng alas 9 bago umuwi. Kaya hindi naman abutin. Baka pag hindi ko sila nahintay, eh, makapagalitan naman ako dito. Pag walang maiwan dito na tao. Yun lang guys, wait ko muna mag-9 para sunduin ko na rin si Mrs. at makauwi na din ako. Kasi parang nanghina na yung katawan ko sana, puyat. So minsan nila natulog na kami ni Mrs. alas 11 ganun. Pero siya, hindi ko pinapayagan ano, magpuyat. Talagang pinapatulog ko siya ng maaga. Ako lang talaga yung pasaway. Kasi alam nyo na guys, nanonood ng mga content, gano'n. Kung ano yung mga pwedeng content. Yan. Yun lang guys, mamaya na lang ulit. Mamaya na lang ulit guys. So bumaba muna ako guys. Punta ako sa baba. Lobat na kasi itong cellphone ko. Charge ko muna. Guys, medyo madilim siya.
Ito pala yung ano, yung customer lunch. Kasi yung opisina ni Bossing, sarado. Tapos dito pala ako nag-charge guys, sa power inverter. Naiwan ko yung ano ko, naiwan ko yung charger ko, kaya ito yung gagamitin ko. Chargering na siya. Charge ko muna itong cellphone ko guys, lobat. So pauwi na tayo guys. Dahil alas 9 na. Uwi tayo guys. So kakauwi lang namin guys. Ayan, kalat-kalat pa dito sa loob ng kwarto. Talagang dire-diretso pa rin yung ulan niya. Hindi tumitigil. Isang ko din yung damit ko. Ito lang lahat yun. Yung si Mrs.
Hi.
Pinapasok niya yung mga damit na nilaban niya.
Ito lang, dalawa.
Medyo basa. Konti lang naman.
Hi.
Kaya panggabihan namin guys, tinapay.
Oo, yun na lang, tinapay tsaka may kape naman dyan.
Tinapay. Nag-ano ka na lang ng ano. Magtimpla ka na lang ng gatas mo. Lang guys. Walang buhay namin dito kada ano, kada gabi. Tinanggal ko yung damit ko dahil basa.